Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Magandang umaga po sa inyong lahat at narito na yung ating date sa binabantayan na pa rin nating bagyo na si Bagyong Ramil na may international name na Fengshen. Ang kanya pong kategorya ay isang tropical storm. At sa ating latest satellite images, makikita po natin ang huling lokasyon ng bagyong si Ramil as of 4 a.m. ay nasa may katubigan na malapit po sa may Alabat sa Quezon. In particular, nasa may Lopez Bay yung sentro ng bagyong si Ramil sa mga sandaling ito. Makikita natin malaking bahagi ng Luzon at itong western part ng Kabisayaan ay nakararanas ng mga malalakas na mga pag-ulan at mga pagbugso ng hangin na dulot nga ng bagyong si Ramil. Ang kanyang lakas ngayon ay nasa 65 kilometers per hour malapit sa gitna. Pagbugso naman nasa 90 kilometers per hour. Napansin po natin medyo bumilis na yung bagyo. Nasa 25 kilometers per hour pakanluran, hilagang kanluran, itong bagyong si Ramil. At narito yung ating latest na track ng bagyong si Ramil. Makikita po natin nasa may area nga po ito ngayon ng Lopez Bay dito sa may area ng Quezon. At base po sa track, bibigyan din ko lamang po, no, ito yung tinatawag nating cone of confidence or forecast cone of confidence na kung saan yung ating sentro ng bagyo ay maaring kumilos sa loob po nitong cone of confidence. Ibig sabihin sa ngayon nga, nasa may Lopez Quezon or Lopez Bay sa may Alabat, Quezon itong sentro ng bagyong si Ramil at kikilos ito at maaaring magkaroon ulit ng isa pang landfall sa may bahagi ng Quezon pa rin. At kung sakali po, patuloy itong kikilos ngayong araw, kaya po malaking bahagi ng Luzon, lalo na yung Central at Southern Luzon, particular na yung Calabarzon, including Metro Manila, ay makararanas ng mga pagbugso ng hangin at mga malalakas na mga pag-ulan. Dahil makikita po ninyo, nasa loob ito ng forecast confidence cone. Ibig sabihin yung sentro niya ay maaring kumilos sa loob nito. So, posible po mamayang hapon or gabi lalabas po ng kalupaan ng Luzon itong bagyong si Ramil at po pwede po na ito ay lumabas dito hanggang mula La Union or pwede rin dito sa may area ng Bataan or dito sa Zambales. Again po, no, bibigyan ko ulit ng diin itong forecast confidence cone. Dito po kumikilos sa loob nito, maaring kumilos yung sentro ng bagyong si Ramil. At inaasahan din natin bukas naman ng umaga at hanggang hapon ay maaaring lumabas na ng Philippine Area of Responsibility itong bagyong si Ramil. Kaya inaasahan natin ngayong araw pinakamararanasan ng malaking bahagi ng Central Luzon kasama yung Metro Manila, Southern Luzon, particular na yung Calabarzon, maging bahagi ng Mimaropa at ilang bahagi pa rin ng Bicol Region ang mga malalakas na mga pag-ulan at pagbugso ng hangin na dala ng bagyong si Ramil. As of 5 a.m. nga po, no, signal number 2 sa southeastern portion ng Quirino, Gayon din sa central and southern portions ng Nueva Vizcaya, central and southern portion ng Benguet, central and southern portion nitong La Union, Pangasinan, Aurora, kasama yung Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, northern and central portions ng Zambales. Signal number 2 din sa northern part ng Metro Manila, northern and central portions ng Rizal, northern portion ng Laguna, northern and eastern portions ng Quezon, kasama dyan yung Polillo Islands, Camarines Norte, northwestern portion ng Camarines Sur. Signal number 1 naman sa Cagayan, kasama itong Babuyan Islands, Isabela, nalalabing bahagi ng Quirino at ng Nueva Vizcaya, gayon din ang mga lalawigan ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, nalalabing bahagi ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, nalalabing bahagi ng La Union at ng Zambales, gayon din dyan sa amin sa Bataan. Sa nalalabing bahagi po ng Metro Manila, signal number 1 din, sa nalalabing bahagi ng Quezon, ng Rizal, ng Laguna, kasama ang mga lalawigan ng Cavite, Batangas, itong Occidental Mindoro, kasama yung Lubang Islands, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, nalalabing bahagi ng Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, northern and central portions ng Masbate kasama yung Ticao at Burias Islands. Sa mga lugar kung saan nakataas yung Tropical Cyclone Wind Signals number 1 and 2, asahan pa rin natin yung mga malalakas na hangin, mga pagbugso ng hangin na dulot ng bagyong si Ramil. Kaya iba yung pag-iingat po sa mga kababayan natin, lalong-lalo na kung saan nakataas yung Tropical Cyclone Wind Signal na inaasahan natin na malalakas na hangin po yung mararanasan nitong mga lugar na ito, itong nasa yellow na lugar po na ito. Samantala naman ay asahan din po natin, bagamat sa mga lugar na walang nakataas sa Tropical Cyclone Wind Signal, posible pa rin yung mga pagbugso ng hangin ngayong araw sa Cagayan Valley, Masbate, Caluya Islands, Samar, Eastern Samar at Biliran. Bukas naman yung trough o extension ng bagyo ay maaari pa rin magdala ng mga pagbugso ng hangin sa Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Marinduque, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. Samantala, meron po tayong in-issue na weather advisory as of 5 a.m. Ito po yung inaasahan nating malalakas na mga pag-ulan. Makikita po natin malaking bahagi ng Luzon at gayon din sa Panay Islands ay makararanas ng mga 50 to 100 up to 200 mm. Ano po ba ibig sabihin nun? Mga malalakas na mga pag-ulan na maaaring magdulot ng mga biglaang pagbaha o flash floods at pagguho ng lupa or landslide sa malaking bahagi ng Luzon. Lalong-lalo na po, no, sa mga mabababang lugar, maaari po magkaroon ng mga flash floods doon. Habang doon sa mga matatarik na lugar, sa mga kabundukan, posible naman yung landslides. Muli, iba yung pag-iingat po. Ngayong araw natin pinakamararanasan sa malaking bahagi ng Luzon ang epekto ng Bagyong Ramil. Sa nalabing bahagi ng ating bansa, inaasahan po natin sa nalabing bahagi ng Kabisayaan ngayong araw ay maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog ang mararanasan. Sa Mindanao po, na-expect naman natin mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Bukas, araw ng Lunes, ay inaasahan po natin sa paglayo po or posible po kasi lalabas na yung bagyong si Ramil, ay yung mga kaulapan na dala na lamang nito ay maaaring magdala ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa bahagi ng La Union, Pangasinan at Zambales. So maaari pa rin po makaranas sa mga malalakas na mga pag-ulan yung mga lalawigan sa western section ng Central Luzon at ng Ilocos Region. So ini-expect po natin bukas, posibleng malaking bahagi ng Luzon ay makararanas na lamang ng maulap na kalangitan at mababawasan na yung mga malalakas na mga pag-ulan, lalo't papalabas na po by tomorrow ang bagyong si Ramil. Samantala, may nakataas tayong gale warning partikular na sa mga areas ng Aurora, Isabela, ng Quezon, kasama yung Polillo Islands, Camarines Norte, gayon din sa Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Western Coast of Batangas at Northern Coast ng Occidental Mindoro, kasama yung Lubang Islands. Ito yung mga lugar kung saan makakaranas ng mga malaking pag-alon ng karagatan, kaya iba yung pag-ingat po. Pinapayuhan ng PAGASA ang mga maliliit na sasakyang pandagat, maliliit na mga bangka na huwag munang pumalaot sa mga nabanggit po na mga baybayin ng ating bansa dahil inaasahan natin magiging maalon yung karagatan dulot ng mga hanging dala ng bagyong si Ramil. Naglabas din po tayo ng storm surge warning. Ibig sabihin nito, ito naman yung malalaking pag-alon ng karagatan na humahampas po sa dalampasigan ng ating mga baybay dagat ng Aurora, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Isabela, La Union, Marinduque, Pangasinan, Quezon, Zambales. So sa mga coastal areas po ng mga nabanggit na mga lalawigan, asahan po ang 1 hanggang 2 metrong taas ng storm surge. Ito po yung mga malalaking pag-alon na dulot ng bagyo habang lumalapit sa kalupaan ng mga nabanggit na mga lalawigan. Iba yung pag-ingat po, lalong-lalo na yung mga coastal communities na kung saan po maaring makaapekto itong bagyong si Ramil. At ito nga po yung tinatawag natin na storm surge or sa Filipino, ito yung daluyong. At patuloy po tayong magbibigay na update. Ang